Yan na siya guys. Oh. So sakto lang guys yung lima. Limang buo yung naubos lang guys. Sakto na makapagluto sa ganito karaming ano. Okay, ganito karaming bigas. Ayan. Lima lang guys.
Sabi ko,
Okay guys. Yung limang ganito, eksakto nang makapagluto ng kanin. Kaya okay to guys.
pagsundan mo yun,
Okay. Good talaga to guys. Okay guys, susubukan natin itong ano, ginawa kong paper briquettes kung gaano siya kaganda pang luto. So medyo mausok guys. Ano. So ito siya guys, oh. Ito naman yung susubukan natin kung okay ba siya pangluto. Okay, yan, umapoy na siya guys. Kapag nag-apoy na pala siya guys, kuha na siya. Hindi siya mausok kaysa doon sa ano, kahoy.
Dua mo, dua, dua. <laughs>
Dua, ma.
Okay din guys, ayos din pala yung ano, uh, yung paper briquette.
Hi guys! Welcome to my vlog. Wala naman cheer.
Igwa. Mama. Baba kasi yun. Maabot. Hindi na mga volunteer.
Yan na siya guys, oh, luto na. Yan.
Okay, tingnan natin guys kung ilan pa yung natira. Yan. Okay. So, yan na siya guys. So, sakto lang guys yung lima. Limang buo yung naubos lang guys. Sakto na makapagluto sa ganito karaming ano. Okay, ganito karaming bigas. Ayan. Lima lang guys.
Sabi ko,
Okay guys. Yung limang ganito, eksakto nang makapagluto ng kanin.
dapat sabi ko,
Kaya okay to guys.
pag sinundan mo yun,
Okay. Good talaga to guys. Okay, ito pala guys yung ginamit kong ano, yung ginamit kong uh, molde nitong may butas ganito. Yan, so nakapasok siya guys, ganyan no. Tapos gaganyan mo lang. So ito guys yung ano, ginamit kong molde para magkaroon ng ganito. O yan, para magkaroon ng ganyan na butas sa gitna. So yan kalalabasan kapag dito nyo minolde guys. Ito naman guys, mas madaling gawin. Katulad nung nakita nyo kanina, so mas madali itong gawin, pabilog.